Bakit, Jorge? Napano yung paa mo?
Boss, kasi.
Dagdag ka ng mga tauhan. Kailangan na namin tapusin ang laban.
Anong pusing sinasabi mo? Dapat finish. Muntik na tayong mapinis eh.
Anak ng lugaw, oh.
Ako nga po eh. Muntik na nag-umpukan yung dalawang itlog ko eh. Kumusta na kayo si Jorge?
Bakit, tol?
Nasabi niya kasi sa akin na nagdududa na daw si Don Francisco sa kanya.
Paano kung malaman ni Don Francisco na nasa atin yung pera at ginto? Ano kaya kung ibigay na lang natin kay Don Francisco yung pera at ginto?
Nahihibang ka na ba, tol? Pinaghirapan natin yun. Saka muntik na tayong madisgrasya. Tapos, ibibigay lang natin sa kanya.
Sa bagay, may tama ka.
Ayan ka na naman na. Ano kaya kung pumunta ka ngayon kay Don Francisco?
Anong gagawin ko doon?
Makibalita ka.
Yun lang ba?
Bahala ka na. Diskarte mo na yun. Ikaw nang bahala.
O sige. Eh ikaw, hindi ka sasama?
Hindi na, tol. Saka kakausapin ko muna yung isang tropa. Kailangan na natin maghanda.
O sige tol, diyan ka na. Aalis na ako.
Tol, ingat ka. Ikaw nang bahala, tol. May tiwala ako sa'yo.
Ikaw lang naman ang walang tiwala sa akin.
Anak ng... Ano ba kasi ginagawa mo dyan?
Bakit, Jorge? Na paano yung paa mo?
Kinakausap ko ni Boss Jorge.
Boss, kasi,
Anong kasi, Jorge? Sagot!
Boss!
Anak na. Kumatok ka naman, Baak.
Boss, pasensya ka na. Jorge, kumusta na yung paa mo?
Baak, anong nangyari kay Jorge?
Boss, nakita kasi namin si Don Facundo. Nakipagpalitan kami ng putok. Ayun, tinamaan si Jorge. Ang bagal kasi kumilos.
Ah, ganun ba? Saan niyo sila nakita?
Sa may daan, boss.
Anak ng... Alam ko! Saang lugar? Sinundan niyo ba sila?
Hindi, boss. Madami sila. Asa 40 ata. Ay, hindi. Asa 41. Di ba, Jorge?
Oo, boss. Nasa 41 sila, kaya umatras kami.
Luso talaga yung taong yun. Kung gusto niya ng bakbakan, sige, pagbibigyan ko siya.
Boss, kailangan natin maghanda.
Huwag mo akong pangunahan, Goryo, dahil alam ko ang ginagawa ko. Magdagdag ka ng mga tauhan. Kailangan na namin tapusin ang laban.
Huwag kang mag-alala, boss. Kasama nyo kami sa anumang laban.
Maghanda kayo. Dahil ito na ang simula ng bakbakan. Goryo,
Bakit, boss?
tawagin mo mga ibang tropa. Ngayon din.
Sige, boss.
Ikaw ba, sabihan mo si Andres na maghanda na din.
Sige, boss. Laging handa yun kahit hindi mo sabihin.
Ako, boss. Anong gagawin ko?
Dito ka lang. Baka mamaya, lusubin ako dito. Wala akong kasama.
Sige, boss. Alis na ako.
Sige, Baak.
Sige, boss.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!